Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. Welcome back sa JINGTV. Ito yung part two natin ng panguha ng suso. Pasensya na ako, medyo na late yung pag-upload natin kasi back to work na tayo. At laging busy, busy, busy. So lumipat po kami sa kabilang side ng pangunguha ng bagungon or suso. Kung nakikita nyo, ang ganda ng kapaligiran. Low tide po ng time na yon, nakikita nyo, malawak ng karagatan. Ewan ko ang tawag ito, karagatan or lawa or sapa, ewan ko. Basta nakakonect to sa dagat, guys. Yung tubig nito, guys, galing to sa fish pond, yan sa loob. Then, hinugasan na po namin yung kinuha namin. Medyo marami-rami na rin. Then, nagugasan kami namin mga kamay at saka paa kasi sobrang putik dun sa unang pinuntahan namin na lugar para kumuha nito. Ang hirap pala kumuha ito, guys. In fairness ha, sa walang, walang mga ano, kung walang, kung first time nyo guys kumuha nito, medyo mahirap kumuha nito pag hindi ka sanay. Mahirap. Alam mo yun? Na-appreciate ko yung effort na nagtitinda nito kasi sobrang hirap pagkuha nito, guys. Totoo. Then we decided guys na pumunta sa kabilang fish pond para manguha ulit doon ng bagungon o suso. Ito yung fish pond nila guys. Sobrang lawak. Fish pond to ng bangot sa tilapia. Ang yaman siguro na may-ari ito guys. Doon kami sa kabila dati kumuha. Yun ang unang pinuntahan namin kanina. So kung nakikita nyo, ang lawak na fish pond nila. Siguro pag may fish pond ka, siguro mayaman ka na siguro guys. No? Siguro super rich ka na pag meron ka itong business. Alam mo yun. <laughs> Kasi ang lawak ng fish pond nila dito guys. And then, pumunta kami sa pinakadulo guys. Kung nakikita nyo. Ang lawak, diba? Tahimik na lugar. Tapos nagkataon wala yung bantay dyan. Actually, open naman ito sa pangunguha ng bagungon. Allowed naman guys kasi nakakasira to sa pag-alaga nila ng bangus saka tilapia. So, tinatanggal talaga nila to.
So dito guys, nakikita mo lang sa side yung suso na yan. So kukunin mo lang sa side. Hindi siya masyado mahirap dito. Unlike dun sa unang pinuntahan namin na uubog ka talaga dun sa putik bago ka kumuha nito. Dito sa side lang, madalang lang siya. At least, at least marunong na akong kumuha kung paano kumuha. Proud to myself, guys. <laughs> Kung nakakita ka ng dalawa, tatlo, apat, proud ka na sa sarili mo kasi how, how blessed you are na marunong ka kumuha nito. <laughs> Ito yung papa ko, napagod na sa pangunguha, kaya umupa, umupo na lang, guys. So ito naman si mama ko na ayaw pa umuwi kasi hindi pa napuno yung balde niya. <laughs> At hindi makontento. <laughs> Tingnan niyo, uubog uli yan. Tingnan niyo, oh, di ba? Uubog siya uli. <laughs> Kasi hindi pa puno yung balde niya, guys. Ganon ka-determination mama ko, guys. Hindi siya titigil hanggang hindi niya mapu-, mapuno yung balde niya. At, at saka yung apo nag-aantay na lang. Yung si papa ko nag-aantay na lang matapos mama ko. <laughs> So, hindi kami tumagal dyan, guys. Dinala namin. And then, umalis na rin kami. Pabalik. Kung nakikita niyo ang kapaligiran, super ganda. Wala kang marinig kundi ingay ng ibon, yung agos ng tubig, tsaka yung environment, napakaganda. Then, bumalik po ulit kami doon. So, yung gasa namin yung lahat na kinuha namin. So, nagkataon, meron nagtitinda guys ng sisig. Tawag doon sa Ilonggo. Yung maliit na oyster. Yung tawag yung maliit na oyster. Ewan ko ang tawag dyan sa Tagalog. Titinda nila. Nagkataon na wala akong dalang cash. So, hindi na kami bumili guys. Ito na po yung nakuha namin lahat. Tinibide-divide namin para hindi mapitpitin pa uwi. Marami-rami na rin. Ito kay Rocky. Tama-tama sa ilang araw na ulam guys. So, pauwi na kami guys. Enjoy naman yung aming family adventure today. Masaya naman kahit mahirap. At least may natutunan kami sa araw na to. At na-explore namin kung paano kumuha ng suso. So, tuto rin kami. Mahirap pala guys, no? Mahirap maging mahirap guys. <laughs> Then, pauwi na kami guys. Dadaan kami dito. Actually, taga dito yung papa ko guys. Dito na siya pinanganak at lumaki na rin. Kaya alam na alam niya yung lugar na to. At halos lahat na nakatira dito, kilala ng papa ko. So, ilang minutes pa to guys bago makarating tayo dun sa bahay namin. Mahababang paglalakbay pa. So, hindi na siya nung kainit kasi going to five o'clock na. So, daan tayo sa mga mangga at sa mga niyugan guys, sa mga katubuhan. Ito yung environment natin.
More green. Alam mo na probinsya. Masarap ng hangin pag sa province, diba guys? Super fresh. Pati mga fruits, lahat ng mga pagkain ng gulay super fresh. Dito na tapos ating vlog for today. Sana nagustuhan niyo ang ating vlog for today. Salamat sa panonood. Bye for now. Bye. Thank you.